Ko, alam ko, naramdam ninyo ang sakit noong siya ay dinukot at itinakas patungo Netherlands. Mayroon akong tanong sa inyo, mga kapatid. Totoo bang nasaktan kayo? Totoo ba na ang ilan sa inyo ay umiyak? Alam nyo, mga kapatid, noong nangyayari yung ginawang pambabastos sa dating Pangulo, kami po ay naroon sa may Villamor Air Base. Damang-dama po namin kung papaano yung gusto mong sumugod doon sa may loob ng kampo, tila mga nakagapos ang aming mga kamay. Napakasakit po ng pakiramdam ang ginawa nila sa isang ama ng ating bansa. Patuloy tayong nananawagan sa nangyari pa sa ating mahal na Pangulo. Uuwi pa ba tayo? Hindi ko narinig.
Uuwi pa ba tayo? Uuwi pa ba tayo hanggang di bumababa to? Ano gusto ng taong bayan? Bumaba ka na! Bumaba ka na!
Bumaba ka na! Ngayon, tatanungin ko sa inyo, ano ang maaaring maging kabayaran sa ginawang pagdukot at pagtakas nila kay Pangulong Duterte? Ano po? Mag-resign. Sino yung magre-resign? O ito ha, para malinaw. Ha? Gusto kong malinaw. Baka mamaya si Torre lang ang pagre-resignin ninyo. Ha? Gusto ko yung malinaw.
Sino ang gusto ninyong bumaba sa pwesto? Teka muna! <laughs> Huwag masyadong excited. Sino ang gusto ninyong bumaba sa pwesto? Sino? Eh, narinig ako rito si Palaka daw. Bakit tayo magpapababa ng palaka? Eh, lumulundag yun. Ha? Okay, ulit. Sino ang gusto ninyong pababain? Okay. Ito ba yung ano? Tama ba ito? Marcos resign. Tama ba yun? Okay. Kantahan natin. Sabay-sabay. Ha? Bibilang ako ng tatlo, ha? Sasabihin, ha? Marcos resign. Okay. One, two, three. Marcos resign! Marcos resign! Ha? Okay! Ano nga uli? Ano yung sinasabi rito? Okay! Ano ang sinasabi ng mga pulis? Oh. Teka muna, teka muna. Ano? Yung mga pulis ang tinatanong ko eh. Ha? Ano ang sabi ng mga pulis?
Withdraw our support! Withdraw our support!
Okay. Alam nyo, yung mga kapatid nating mga alagad ng batas, nag-aantay lang yung mga yan. Alam ninyo, itong mga kapatid natin, ha, sa paghawak ng sandata, sila ay nag-aantay lamang sa aksyon ng mga ordinaryong taong katulad natin. Kaya, huwag tayong magagalit. Maya-maya, kasama na natin ang mga yan!
Walang tulugan! Walang tulugan!
Walang tulugan! Walang tulugan! Alam niyo, mga kapatid, Ito ha,
Ito, teka. Gutom na sila eh. Bigyan ng burger yan! Bigyan ng burger yan!
Bigyan ng burger yan! Okay, mga kapatid. Makinig. Makinig, ano? Ako nanggaling din sa serbisyo. Inabot ko noon, ha, noong magkaroon ng EDSA 2.
Noong EDSA 2, ako ay kabilang sa na-deploy sa EDSA. Katulad nila ngayon. Katulad nila ngayon. Huwag natin iisipin na sila ay kalaban natin. Bagkus, darating ang oras, malay ninyo, ngayon na, yung commander nila, kasama na natin. Kaya, huwag natin silang ipahiya dahil ang mga yan nag-uusap-usap na sa kampo. Babaliktad na ba tayo? Sasama na ba tayo kay Agent Morales? Sasama na ba tayo kay Captain Dado? Sasama ba tayo kay Colonel Beltran? Yan po ang sikretong pinag-uusapan ngayon kung papaano sila sasama sa ating pagkilos. Ito po, ha? Ito po, sa kahilingan ninyo, gusto niyo ba na si General Torre ay magbitiw na? Okay. Parang ano, parang mahina, parang may ayaw. Okay, tatanungin natin yung banda rito. Gusto niyo ba na bumaba na si General Torre? Aba, eh nakikita ko yung mga pulis gumaganon. Oo. Sabi nila. Ha? Sabi nila. Sabi ng mga pulis. Oo. Sabi nila. Oh. O dito, eh tanong uli ako. Gusto niyo ba na bumaba na sa pwesto si General Rommel Marbil? Okay. Alam nyo, hindi lang yan. Hindi lang ang mga ulo nila ang hihilingin natin gumuno. Hihilingin din natin yung ulo ni Crispin Remulla.
Okay! Hilingin natin na huwag ka nang mahiya.
Bumaba ka na!
Kung ikaw ay may imbitasyon na, magpahinga ka na! Ganon din, yung pulidong-pulido kung kumilos. Kilala niyo ba yun? Yung nagre-regalo ng sports car? Yung kulay red? Kilala niyo ba yun? Aba, eh pagbitawin na rin niya yung DILG Secretary, si Remulla.